Game.
Oh,
Uy, may isang natira, may isa. Ayun, ano, oh, ayun, anong, ito yung score niya, nine. O, game, kuha na. Tawag mo nang antay rin, yan. Ba yan, antay pa eh. <laughs> Ah, dokling. Ayun, yun ang score. Tira. Yun. Dalawa na tira, dalawa. Ba. Yun oh. Yun! Malupit! Yun ang score niya, score. Yun lang. Isa pa. Lakasan mo, lakasan mo, Teo. Lakasan mo. Mabigat ba yan? Mabigat pala yan. Oh no! <laughs> Oh, isa pa.
Huwag mo kasi ilapat sa sahig.
Oh, sige na. Oh no! <laughs>
I guess I don't know.
Okay lang. Try again. Isa pa, isa pa. Ayan yung guide, oh, no? Yung guhit na yun, oh. Dito mo sentro, oh. Lakasan mo. Lakas. Yan, oh. Tudu. Yun, dalawa na tira. Alam ko, alam ko may binabala ka maging Nepomuceno. Ha? <laughs> Sana all. Pa-bowling-bowling na lang siya. Ayun oh. Panis, ay isa lang. Isa lang yun. Kalahin mo yun. Ah, doon ba makikita yung score? Doon pala makikita ang score eh. O, isa pa. O, number six. Ako nga, susubukan ko nga. Ako nga, susubukan ko. Ah, tira lang. Susubukan.
Where's the card?
Ang sa akin. Ang yabang eh, isa-isa lang naman. Parang babasagin mo yung ano eh. Oh, watch me, watch me, nene.
Watch me, Nene. Ah, si nanay naman, si nanay, si nanay. Si nanay naman, si nanay. Dalawang tera. Wow! Isang gula na yun ah. Ang yabang nun ah. Nadali dun ah. Nadali tayo dun ah. Yabang-yabang naman nun. Ay, sayang. Sayang.
Ganun dapat tumira. Nak, yan naman.
Yun pala yun. Teo, ikaw na.
Dapat ganun talaga, ganun napapanood ko sa bowling.
Dapat pala hindi gaano malakas.
Ang lakas nun sa'yo.
Tira. Yes!
Dapat ganito, oh. Ha?
Tira, uy. Tira ka lang.
Binabaksak mo sa ano, sa ano.
Oy, tira ka na. Ang arte ni...
Manood ka sa ano.
Kaya nga may oras dun eh.
Sige, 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 sige.
Take your time.
Okay.
Tira, ano pa?
Tira.
Bagal naman. Tira.
Oh!
Alain mo yun, naka-perfect. Samantalang ako eh.
They don't
O, isa na lang, isa. Tira, wo. Tagal ng putik. Yun lang.
Sa kanal.
O, isa pa, isa pa. Ay, wala na pala.
There's only ten left.
Ano isa pa?
I like to try and get tickets.
Oh.
Isa pa.
Ayan.
Bago na ang time zone, dati blue. Oh.
Uy, tumira ka na. thirty-three. Tira ka pa.
Wala.
Oh, confirm your name. Ano ka ba? Oh, tapos, oh, seventy-one ka.